Mabibigyan ng tulong ang mga pamilya ng overseas Filipino worker o O F W na apektado ng mga sunod-sunod na sakuna sa bansa. Yan ang siniguro ng Department of Migrant Workers o D M W. May detalye si Bien Manalo.
Tiniyak ng Department of Migrant Workers ang tulong para sa mga overseas Filipino workers at kanilang pamilya na lubhang naapektuhan ng serye ng lindol sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ayon kay D M W Secretary Hans Leo Cacdac, nagsasagawa na ng assessment ang mga tauhan ng Overseas Workers Welfare Administration para sa ayudang ipapamahagi.
In the meantime, nag-inventaryo na yung D M W and O A regional offices natin kung sino ang mga O F W families sa hardest hit areas.
Binisita ng ilang opisyal ng D M W at Migrant Workers Office Lebanon ang mga Filipino seafarer na nasa Hawk three oil tanker sa karagatan ng Lebanon. Sa kanilang pagbisita, nakapanayam ng legal counsel ang mga Pinoy mandaragat para marinig ang kanilang panig at mas maunawaan ang kanilang sitwasyon. Nahatiran sila ng food supplies, mga gamot, bitamina at first aid kits. Tiniyak ng D M W ang tuloy-tuloy na tulong sa mga marino matapos ang kanilang pakikipagpulong sa sampung Pinoy seafarers na nakauwi na ng Pilipinas na kasama sa insidente ng pambobomba sa barkong M V Minerva Grach sa Gulf of Aden noong nakaraang buwan. Handa rin ng ahensya na panagutin ang mga manning agency. Maaari silang masuspinde at bawian ng accreditation sakaling mapatunayang may paglabag sila sa umiiral na deployment at cross-sailing regulations na nagbabawal sa pagpapasampa ng mga seafarer sa mga barkong dumaraan sa warlike o high-risk maritime zones.
Given the directive to suspend kasi wala na namang report. At uh, it, again, it's a very disappointing and frustrating situation. For manning agency and the ship owner did not even bother to, to render a
Tiniyak ng Israel at Pilipinas ang ibayong pagpapaigting ng bilateral relations ng dalawang bansa. Siniguro rin ang patuloy na ganan at karapatan ng pagpapalakas ng mga programang magbibigay sa kanila ng upskilling and retooling at paghahatid ng reintegration support. Pinaghahandaan na rin ang nalalapit na Commemoration Day ng Embahada ng Israel bilang pag-alala sa mga biktima ng October seven, twenty twenty-three Hamas attack sa Israel. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.